Sinabi ng Department of Energy, D O E, na humigit kumulang limampung local at international oil and gas exploration and production companies ang dumalo at nagpakita ng interes na lumahok sa bidding para sa walong coal, petroleum at native hydrogen exploration areas para sa development sa Pilipinas at ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M, ang D O E, kasama ang B A R M M Ministry of Environment, Natural Resources and Energy, ay magkatuwang na naglabas ng apat na predetermined areas,
P D A's letter para sa coal at petroleum exploration sa rehiyon.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Sinabi ng D O E ang tanging P D A para sa coal exploration sa B A R M M ay matatagpuan sa Kapay at Tagoloan, Lanao del Sur na sumasaklaw sa kabuoang lawak na labing apat na libo walong daan at limampu't anim na ektarya habang ang tatlong natitirang P D A ay para sa petroleum exploration. Para sa mga lugar sa labas ng B A R M M, dalawang P D A na matatagpuan sa Northwest Palawan at Southern Cebu para sa pagpapaunlad at produksyon ng petrolyo.
Nag-alok ang D O E.
Nagbukas din ang ahensya ng dalawang P D A para sa native hydrogen exploration na katabi ng hilagang bahagi ng Zambales Ophiolite Complex at sa kanlurang bahagi ng Central Luzon. Sinabi ni D O E Undersecretary Alessandro Sales na pipili sila ng mga aplikante na maaaring magpakita ng mahusay na pag-unawa sa mga posibleng mapagkukunan ng mga lugar na ito at magsasagawa ng isang programa sa trabaho na mahusay na magmamapa at susubok sa kanila. Sinabi ni Sales na ang mga aplikante ay dapat ding magkaroon ng karanasan mula sa pag-explore at pag-unlad ng larangan sa mga katulad na lugar at ang necessary risk capital and financial capability to explore and develop. Ang mga idinagdag na kumpanya ng D O E ay maaaring magsumite ng kanilang aplikasyon sa kontrata ng serbisyo ng petrolyo sa loob ng itinakdang isandaan at walumpung araw na panahon ng aplikasyon habang ang mga aplikasyon ng kontrata sa pagpapatakbo ng coal ay maaaring isumite sa loob ng animnapung araw na panahon ng aplikasyon kasunod ng paglalathala ng mga P D A para sa alok. Sabi ni Sales, kami ay labis na nalulugod na ang mga kilalang oil and gas exploration at production players sa Asia, North America at Europe, kabilang ang mga lokal na players, ay dumating sa kaganapang ito at nagpakita ng matinding interes sa pagsusuri sa potensyal ng petrolyo ng ating bansa.
Ang Kagawaran ng Energy ng Pilipinas, D O E, ay nagbalangkas ng sobrang ambisyosong twofold agenda ng pagkamit ng seguridad sa energy at pagpapatupad ng mga reforma sa merkado ng kuryente. Pagsapit ng twenty forty, ang sektor ng langis at gas ng Pilipinas ay naglalayo na pataasin ang mga reserba at produksyon ng lokal na langis, gas at coal, pagbutihin ang mga patakaran sa industriya ng langis sa ibaba ng agos para sa tuloy-tuloy na supply ng mataas na kalidad at dami ng mga produktong petrolyo, at magtatag ng isang industriyang natural na gas na hinihimok ng pamumuhunan sa Pilipinas. Gayun din, epopromote ang on-site o small-scale power generation gamit ang marginal gas field. Ang Pilipinas ay maaaring maging pinakamayamang bansa sa mundo, dahil sa malawak nitong deuterium at oil field kasama na ang yamang mineral nito. Ipinapalagay ng Pilipinas na tataas ang populasyon mula isandaan at limang milyon sa twenty seventeen hanggang isandaan at apatnapu't walong milyon sa twenty forty. Kritikal ang mga naturang plano dahil nahaharap ang bansa sa pagkawala ng halos tatlumpung porsyento ng pinagmumula ng supply ng gasolina nito, na makakaapekto sa humigit kumulang three thousand megawatts ng henerasyon, sa twenty twenty-four kung kailan inaasahang mauubos ang natural gas field ng Malampaya. Kailangan ng bansa na humanap ng bagong pinagkukunan ng energy upang mabayaran ang pagkawalang ito habang sinisikap nitong mapanatili ang paglago ng ekonomiya nito at suportahan ang boom ng infrastruktura ng bansa. Ang agarang plano para dito ay sa pamamagitan ng paghikayat sa offshore pamumuhunan at pagbuo ng infrastruktura ng L N G. Habang ang Department of Energy ay lumikha ng Philippine Conventional Energy Contracting Program, P C E C P, upang hikayatin ang offshore exploration. Nakaakit ng malaking interes ang L N G sa kabila ng hindi malinaw na mga patakaran at mataas na kinakailangan sa paunang pamumuhunan. Higit pa rito, sa kabila ng malaking interes, hanggang ngayon, marami sa malalaking power generator sa Pilipinas ang interesado sa paggamit ng gas bilang bahagi ng kanilang portfolio mix, gayunpaman, ay hindi interesadong mamuhunan sa kinakailangang infrastruktura bilang first comer. Ang kakulangan ng mga insentibo para sa paggamit ng L N G ay lalong humihina sa pamumuhunan at pakikilahok ng dayuhan. Kung hindi matugunan ng bansa ang mga hamon sa parehong offshore exploration at L N G development, haharap ito sa isang malaking krisis sa enerhiya.
Samantala, sa pagtaas ng G D P nito ng seven point six na porsyento noong twenty twenty-two, ang pinakamabilis na rate sa mga umuusbong na ekonomiya ng ASEAN, ang Pilipinas ay nahaharap sa tumataas na pangangailangan para sa energy. Laban sa backdrop ng pabago-bago ng presyo ng langis, ang pag-e-explore para sa mga indigenous hydrocarbons ay dapat na isang pangmatagalang patakaran ng gobyerno ng Pilipinas. Sa pagsisimula ng Administrasyong Bongbong Marcos, pinasimulan ng Department of Energy, D O E, ang isang bagong panahon ng pag-unlad ng mapagkukunan ng energy. Sa pamamagitan ng pagpapalabas ng mga regulasyon upang mapataas ang mandato ng Renewable Portfolio Standards, pagtatakda ng bahagi ng Renewable Energy, R E, sa kabuoang energy mix sa limampu porsyento pagsapit ng twenty forty. Pagdirekta sa katangi-tanging pagpapadala ng lahat ng R E resources, paglulunsad ng Green Energy Auction Program na humihingi ng eleven gigawatts ng bagong kapasidad ng R E, at pagbubukas ng pagpapaunlad ng R E sa isandaang porsyento dayuhang kumpanyang pag-aari, habang ang D O E ay nakatuon sa R E, kailangan ng Pilipinas na ituloy ang mga programa sa capital-intensive oil and gas exploration sector upang maiwasan ang pagdepende sa pag-angkat ng energy.